Ito, magbubookbind ako kaso magtatanggal muna ako ng mga staple. Dami kasing staple dito. Ito ang pangpatagal sa akin eh. Tadtad ba naman ng staple eh. Pero mo yan, oh. Hirap tanggalin eh, ang dami eh. Giliw.
Ayan, magandang araw mga boss idol. Ang tawag. Ayan. Ayan mga boss idol, nilalagyan nga pala namin yan ng ganito. Ayan. Para yung gilid, maganda ang forma. Meron kami pang ipit. Lalagyan natin ng ipit yan. Ayan. Para pag patapos, pag natuyo na, ayan o. Ganda ng kanal. At dahil hindi ito tahi, dikit lang sa gilid, kaya sagad na sagad ang ano niyan. Parang ginawa sa perfect binding machine yan. Oh. Sagaran yan. Hindi katulad pagtahi, makikita mo na may tinahian. Ito wala, oh. Kasi hindi tayo nagtatahi. Yan. Tapos yung kanal, maganda ang forma. Pag tinupi mo, pag binuklat mong ganon, sagad. Parang yung original na libro. Diba? Ganito ang gawa ko. Ewan ko lang sa inyo kung magustuhan nyo yan. Saka doon sa mga ibang gumagawa na. Ayan o. Walang tahi yan. Kaya naman na gilid na gilid yung ano yan. Pag binuklat mo yan, oh. Yan, makikita nyo. Diba? May nag-comment nga sa akin dati sa video ko, sabi niya, basic na basic daw yung gawa ko. Samantalang sa kanila raw, binding machine na ang ginagamit. So, sagot ko naman, oh, di wow, ikaw na ang magaling. O, di ba? Doon sa mga bagong gustong magtayo ng ganitong hanap buhay. Kaya panoorin niyo yung mga video ko sa YouTube saka sa Facebook. Sa Facebook page. Makikita niyo. Basic na basic na talaga yung gawa na. Pero quality naman. Ayan. Hindi tayo gumagamit ng machine na pang-bind. Mano-mano ito. Yung pangtatak nito, yun yung stamping machine na ginagamit natin. Okay? Maraming salamat.